Halika dito.
Bakit naman titigil mo ang alak?
Hindi. Oh, gwapo mo talaga.
Wow!
Hindi, seryoso ah.
Sarap ni Dindo, no?
Ako, syempre ako, babae ako. Alam ko kung gwapo at hindi. Prangka akong tao. Alam niya yan. Ang gwapo mo talaga.
Ah!
Tapos pag naka-makeup ka naman, ang ganda mo.
Yun lang yung masasabi ko. Hindi.
Ganun talaga.
Ang ganda niya, babe.
Hindi. Oh, maganda siya.
Mukha siyang babae.
Oo, pero mas gusto ko yung looks mo talaga na ano. Kasi yan ka talaga eh. Sa totoong buhay kasi, kilala talaga kita. Ayan ka talaga. Hindi ka yun. Huwag mong ipilit na yun ka.
Ano gagawin ko?
Ayan ka talaga. Gwapo ni Dindo.
Oo naman.
Ay!
O ano, pambihira ka naman. Eto ka na naman.
Kuya naman.
Naaalala mo lang ako pag kailangan mo ako eh.
Hindi naman, lagi naman kitang chinachat. Eh ngayon, kailangan, kailangan lang kita.
O ano nga?
Pupunta tayo dyan. Alam mo bakit?
Sa bahay ni Ate Che. Eh ano nga gagawin?
Oo, gusto ko nga mag-shot.
Ay yung shot hindi ko alam kasi alam ko nagpapapayat tong mga to.
Papayag dyan. Ngayon lang ako nagyaya sa kanila. Kila Kuya Gray, kila Tiche.
O di bahala ka.
Siguro. Oo.
Ayan o, yung bahay nila. Oh, ba't tayong pumasok?
Nahiya ako.
Ha?
Nahiya ako.
Huwag ka na mahiya. Ayan eh, nandito na tayo eh. Hmm.
Sabihin ko.
Ha?
Ano sabihin ko?
Aba malay ko sa'yo.
Sabihin ko, ano nga sasabihin ko? Turuan mo ako.
Mag-hi ka muna, tas hello. Oh, oh, yun na.
Tapos, oh, sige.
Oh.
Che? Che!
Uy!
<laughs> Pasensya na, istorbo kita.
Oh, no problem. Bakit?
Alam mo na.
Ano alam ko na?
<laughs> Hindi.
Tayo.
Inom kami. Inom tayo.
Ah, okay. Alak.
Ala.
Eh, sabi ko nga, baka hindi ka nag-aalak kasi nagpapapayat ka eh.
Hindi kasi ganito yan. Oo, nagpapayat ako ngayon. Hindi kasi ako nag-aalak ngayon. Sorry ah. Kasi ano eh, nagpapasexy ako kasi dun sa nilabas kong beauty product. So, nagpapasexy ako, yes.
Kaya pala i-beauty sex.
Hmm.
Papasexy ako. Ganito gawin mo.
Ano?
Tara na.
Tigilan mo yung alak.
Ha?
Halika dito.
Bakit naman titigil mo ang alak?
Hindi, hindi talaga yan.
Ano to?
Tapos, wait lang. May ipapakilala ako sa yung instructor.
Ay,
Totoo ba?
Yes.
Eh, hindi. Paano yung alak?
Ito na mag-alak, wait lang. Diyan ka lang ah.
mas okay yun. Di ba?
Okay.
Para malibang ka rin.
Tara, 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 tara.
Instructor yun, boy. Wa? Mamaya na yung shot.
Pasok. Oh, tara dito.
Yes? Ay! Hello!
Ah, ayan na.
Oh, yan. Si Chaka White.
Hello!
Tapos, ito pa si Cherry Watt. Teka, Cherry Watt.
Oh, Cherry what?
Hi po.
Ayan na.
At tapos, buko ni Tina.
Ha?
Tara dito.
Ayan o, ang dami pagpipilian, oh.
Anong gagawin ko dito?
Oh. Ang dami-dami mong pagpipilian.
Oh, ano po? Oh.
Kung ano-anong ginagawa mo, giinom. Huwag ka mag-inom.
Gusto ko na bote iikot. Magbubuhat tayo ng bote.
Be, kami na magbubuhat para sa'yo.
Hmm.
Ano yan?
Hindi, ganito. Teka lang.
May gurit kami dati eh. Dati kami may gurit.
Hindi, ganito. Upo ka dito. Yan, tuturuan ka nila kung paano ito gamitin.
Bakit?
Ang gawin mo, para balikan ka, palakihin mo yung katawan mo.
Oh.
Ay!
Yan.
Diba?
Tama.
Para
Palalakin ko katawan ko.
Oh, ayan, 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 ayan.
Ba't ganyan? Paano lalaki? Paano lumalaki?
Eh, ayan na nga eh.
Oh.
Paano ang gagawin ko?
Hindi, be, ikaw ang magturo kung paano.
Ganito kasi yan, oh, higa.
Kasi, tol, pag pumupunta rito, wini-welcome muna.
Paano higa?
Oh, higa. Higa.
Ay!
Oh, kailangan, oh. Tapos tayo. Tayo.
Tayo.
Tayo.
Ah.
Bilis, tayo. Tapos may ganon.
Ah! Ay, ganun.
Ganon yun. Tayo. Ah, higa.
Oh. Higa. Tayo.
Tayo. Ilapit mo, ilapit mo.
Ah!
Oh.
Uy, ang gwapo ni Dindo, no?
Oo naman.
Siyempre.
Hindi, sabihin nyo lang para ma-inspire.
Alaga ko, tutulog na ako mo.
Ah!
Yeah, tuturo.
Ano?
Ganitong exercise ang gusto mo.
Ano ganun?
Uy, kung ano lang pinagagawa mo kay Dindo! Turuan niyo ng maayos para kayo ano.
Ay, hindi!
Gusto ko alak.
Ganito kasi yan. Ganito, oh. Oh, hawakan mo to.
Baba, hawak doon.
Doon harap, doon harap.
Saan?
Dito, siyempre. Dito, be. Be, dito, be.
Oh, dito ang harap.
Ayan. O, sige na, alis na kami.
Ano pala yun?
Tuloy mo na.
Hindi nga.
Teka, teka. Be, di namin.
Paano nga?
Hindi, teka lang.
Kasi,
Kamusta na ba ang isang Dindo?
okay naman ako. Gusto ko lang talagang malibang. Gusto ko lang shot-shot, ganyan. Kaya dumayo ko dito.
Oo, ginom.
Kung okay ka, hindi ka maghahanap ng inom.
Wait lang ah.
Gwapo mo talaga.
Wow.
Hindi, seryoso ah.
Sarap ni Dindo, no?
Ako, syempre ako, babae ako. Alam ko kung gwapo at hindi. Prangka akong tao. Alam niya yan. Ang gwapo mo talaga.
Ah!
Tapos pag naka-makeup ka naman, ang ganda mo.
Yun lang yung masasabi ko.
Hindi.
Ganun talaga.
Totoo.
Ang ganda niya, be.
Hindi. Oh, maganda siya.
Kamukha siyang babae.
Oo, pero mas gusto ko yung looks mo talaga na ano. Kasi yan ka talaga eh. Sa totoong buhay kasi, kilala talaga kita. Ayan ka talaga. Hindi ka yun. Huwag mong ipilit na yun ka.
Ano gagawin ko?
Ayan ka talaga.
Kala ko ba naman mag-ano tayo?
Alam, gagi, pawis na pawis ka na.
Pawis nga ako eh.
Can I have that? Kanino yan?
Uy, bakit? Pants ko to.
<laughs> Pawis ako.
Gagi, pawis ka, be.
Pawis na pawis.
Dapat hinuhubad niya. Ay, hindi ka sa pants.
Ay! <laughs> Oh, hindi na eh.
Uy, pinagkakaguluhan ng mga babae dito si Dindo sa bahay.
Be, pinagpapawisan ka, be. Be, pinagpawis na pawis ka nga, be.
Okay lang yan, Bi.
Ayan, ayan, tissue, tissue.
Okay lang yan, Bi.
Akin yung tissue.
O, ano?
Bay, ako nga nang hingi.
Ano nyo?
Ako sa akin na go. Ako ako. Ay, ako, hindi ako sa unahan, ako sa likod.
Ganito magpunas ng mukha.
Ay! Tanga, hindi ganyan.
Ay, wala.
Bobo ka talaga. May balik, may balik.
Bye. Bye.
Nag-aalbularyo.
Title mo, gusto ko lang naman uminom. Bakit parang nirape na ako?
Kaya nga eh.
Ganito mag-ano.
Ay!
Ala, ala, ala.
Sino ka?
Mali, mali, mali. Tignan ko.
Labas mo.
Ah, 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 ah.
Ah.
Ay, hindi, bebe, wait lang. Ay, shit, pawis na pawis siya.
Sabi ko sa si Dindo.
Oh my God.
Hindi.
But, teka lang.
Tagos ang tangos ng ilong Niya.
Bunso, ang gwapo mo.
Feeling ko talaga may balis ka eh.
Ate Jen.
Oo. Teka lang, teka lang, may sinasabi. Ano yun?
Uwi na lang ako.
Bakit?
Sa bahay na lang magsashot.
Ayaw mo kasama eh.
Hindi na lang muna. Uwi na.
Alam mo, dito, dito, dito ka lang. Tutulungan ka namin.
Hindi, kasi hindi na ako umiinom. Nagpapasexy ako ngayon eh.
Hindi rin kami nag-inom.
Uwi na lang ako. Bye.
Ala, ano yun?
Wala, meron din ako yan. Meron ako yan. Upo ka, sige. Tuwa, ako ano. Kala mo hindi ko to ah.
Ah, naging Okay lang,
Be, pawis na pawis ka talaga. Sabi ko ako sa'yo eh.
Parang dapat lang
okay lang.
Bakit mo yan?
ubarin mo yan. Ubarin mo na yan.
Okay lang yan, okay lang.
Sige, ubar mo na yan. Be, ubarin mo, be.
Okay, bye. Ingat.
Be.
Susunod na lang ulit. Basta babalik ako, mag-message na lang ako sa'yo.
Be, lapot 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 yan, be, ah.
Bye! Pwede tanong ng umuwi eh.
Ito na, akala ko ba gusto mong mag-chat?
Hindi, ayoko na.
Ha?
Ayoko na uminom.
Hindi, ay, ayaw mo na?
Bawal ang alak, sabi natin siya.
Ayaw na.
Ayaw mo na talaga.